Pumalo na sa one hundred sixty-nine thousand ang mga pasaherong dumagsa ngayong araw sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T X. Fully booked na ang mga biyahe pa Baguio City habang dinagdagan pa ang mga bus papuntang Bicol. Live mula sa P I T X na sa frontline ng balitang yan si Elaine Fulgencio. Elaine, marami na bang pasahero dyan sa mga oras na ito?
Nikki, tuloy-tuloy pa rin ang pagdating dito sa P I T X sa mga kapatid nating uuwi sa kani-kanilang mga probinsya ngayong gabi, Miyerkules Santo. May ilang biyaheng fully booked na, partikular yung mga pa-Baguio City. May paalala rin ng pamunuan ng P I T X sa mga kapatid nating planong isama sa biyahe ang kanilang mga fur baby. Saan mang sulok ng Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T X, puno ng pasahero ngayong gabi ng Miyerkules Santo. Mahaba ang pila ng mga nagbabakasakali sa ticketing booth para makapag-book ng biyahe. As of eight P M, umabot na sa one hundred sixty-nine thousand three hundred thirty-six ang bilang ng pasaherong dumating sa terminal. Kumpara yan sa mahigit isang daan at tatlong libong pasahero kahapon. Ilang biyaheng Baguio ang fully booked na. Tiniyak naman ng pamunuan ng P I T X na may sapat pang mga bus pa Bicol. Dahil yan sa karagdagang eighty-two buses na pinayagang bumiyahe sa probinsya. Bukod pa yan sa naunang isang libong special permits. Isa si Helen sa mga magbabakasyon sa Bicol ngayong Semana Santa. Maaga raw siyang nakabili ng tiket para iwas hassle.
Kahit medyo advance yung pera, pinag-iipunan po talaga namin para doon. Ibang-iba po kasi yung may pabook ka at saka yung wala.
Si Ria naman isinamang alagang aso dahil walang mapag-iiwanan. Mabuti na lang daw at pet-friendly ang bus na kanilang sasakyan.
Pwede pala talaga ang pet. Kasama naman po namin siya sa loob, hindi naman po sa compartment.
Pinapayagan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B ang mga alagang aso at pusa sa mga pampublikong sasakyan. Basta't nakalagay sa kulungan, may anti-rabies vaccine at nakadiaper. Bawal silang ilagay sa compartment ng bus dahil paglabag ito sa Animal Welfare Act.
Pwede po yung pets natin pero make sure lang po natin na small to medium sizes lang po sila kasi yun lang po yung ina-allow ng ating ah, mga bus. At the same time, dapat po may cage and then of course diapers. Ano. Kung large pets po yan, kailangan lang po natin i-check with the bus operator itself kung pwede po i-allow yun sa kanilang bus.
Mahigpit na rin ang seguridad sa terminal. Walang tigil sa pagronda ang mga pulis at K nine units. Paalala naman sa mga pasahero na limitahan ang mga bagahe at huwag nang magdala ng mga ipinagbabawal gaya ng mga patalim at flammable materials. Kanina, higit isandaang butane gas ang nakumpiska dito sa terminal na peligroso sa biyahe dahil nga gagamitin daw yan sa samgyupsal sa kanilang mga probinsya. Pero paalala po ng pamunuan ng P I T X, huwag na pong magdala dahil delikado yan sa biyahe. Yan muna ang latest mula rito sa P I T X. Balik sa inyo, Nikki.
Maraming salamat, Elaine Fulgencio.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.